Sir, dito tayo, sir. Oo, ah, lagay na lang gamit na, sir. Ano pala yung body complaint ninyo, sir?
Lower back pain, sir. Tapos parang baba hanggang paa.
Bumababa? Ah, okay. Matagal na?
Medyo ilang buwan na to eh.
So, lagpas na tatlong buwan.
Kalampas na.
Okay, good. Sir, may movement ba tayo na pwede mong gawin ngayon na sumasakit siya, na natitrigger?
Pag naglalakad, sir.
Lalakad lang.
O kaya naman, ito, ito nagawa ng mataas to eh.
Pag
Ayan, ganyan.
ay, piriformis yan, sir.
Sakit.
Pag hindi ka din makayuko, sige, check ko daw.
Ano, sir? Hindi na masakit eh. Yan, masakit.
Sakit na. Pag lumiyad, walang problema.
Wala.
Check ko daw.
Yan, med- ngayon medyo meron. Pero nakaraan wala eh.
Wala, side to side.
Ito, wala. Ito meron. Ngayon medyo wala naman.
Anong history niyan, sir?
Bigla na lang ano eh.
Lagi ba tayo nakaupo?
Hindi, tayo.
Tayo. Okay.
twelve hours trabaho ko eh, nakatayo. Kaso, tapos
Okay, sir. Patanggal ako ng damit, sir. Kasi piriformis yan. Muscle yan dito sa may pigi.
higa ako, sir.
Hmm, dapa ka. Saan ba kayo galing, sir?
Gentry, sir. Eh, eh, galing akong ano, sir, Parañaque.
Ah, dito lang.
Galing akong company.
Oo.
Nagdiretso na ako dito. Ang galing ako panggabi.
Oo, walang problema. Pero ito sigurado. Yung mga dito sa area na to. Hmm.
Yan, dyan medyo sakit.
Makapal. Pababa daw ako ng kamay, sir. Papasok ko ng ulo sa butas.
Ano, ano, sir?
Wala. Wala namang masakit.
Dito lang ako.
Mm.
Dito hindi man ito masakit nung nakaraan eh. Ngayon, ngayon, itong isang araw, pagising ko, sobrang sakit ng ano dito.
Oo. Mm.
Parang ipit na ugat.
Sir, ito sir, uh, ang magagawa natin yan, mabab- magbabawas lang yan ng sakit na hindi yan matatanggal ng isang session. Pero kailangan mo kasi yan durugin doon, like mga tennis ball after nito. Meron kang parang self-rehab yan, para ikaw yung magdudurog ng mga spasm. Kasi yan siya, after ng session na to, magbabawas lang yung sakit. Pero malaki din yung changes. Kasi kailangan niya na madaming session. Pero kung sakali man, hindi mo na kailangan bumalik dito kung gagawin mo yung uh, yung tennis ball na ituturo namin kung paano siya durugin. Yan siya, uh, natatanggal yan. Pagtiyagaan mo lang siya mga six weeks ng mga stretching at saka yung tennis ball after nito. So kasi ito siya, muscle kasi yung issue na yan. So pag nadurog natin yan, after three days, uh, may changes pa siya sa loob ng tatlong three days. Uh, sa loob ng three days. After four days, ibabalik mo yan sana dito para durugin ulit. Tapos after ganun, so, kaya lang siyempre mapapalaki yan yung payment. Kung pwede naman ikaw na lang magdurog, tuturuan ka namin. Pero choice mo pa rin halimbawa gusto mo bumalik dito. Basta ito yan siya, um, may changes yan dito after. Tas ikaw na lang magtuloy ha.
Tutuloy.
Okay, sir. Thank <clears throat>
Kila ako na po.
Pababa lang yung kamay, sir. Relax lang. Ako lang, ako lang mag-ano. Hinga malalim. Labas. Relax lang. Sideline position, sir. Tagilid tayo. Harap sa akin. Usog dito, sir. Kabila. Relax. Nice split, sir. Pag tumagal kasi yan, sir, parang nagbabaga eh. Pag naupo, minsan. Tapos contracted siya pag nakatayo. So, doon mo siya mararamdaman sumasakit. Release.
Sa akin naman sir, pagka nakatayo ako, 'pag tuloy-tuloy, hindi ko siya nararamdaman.
So, nararamdaman.
Nararamdaman ko siya 'pag umupo na ako, yung nagpahinga na ako.
Kasi during time niya, sir, ma-adrenaline kasi yun. Tsaka mainit siya. Pag lumamig, yun, sakit. Tsaka uso yan ngayon kasi malamig yung panahon. Matitrigger siya pag malamig. Tapos parang murmur lang yun dyan. Parang hindi lang maintindihan.
Oo, sir, gano'n nga.
Atras.
Kamay dito, dalawa. I-lock mo siya. Okay, relax lang, huwag mo mamwersa. Hinga malalim. Labas. Labas, labas tayo dito. Ah, sir. Ulo, dito yung ulo. Higa, ihaya. Okay, close your mouth lang. Huwag lalabas yung dila and huwag agad babangon after nito. Hinga malalim. Labas. Grabe na. Huwag mo na ulo. Mahihilo ka niya. Sobrang dami no. Tapos check mo ulit yung mga kanina. Ito madam. Ito yung sana laging mahilot to. Kasi magbabawas. Ito siya, bawas lang talaga konti. Lagay mo yung kamay dito. Yan, madam. Yan. Check mo daw sir yung kanina mga movement natin na may masakit. Yung pagyuko ata yun.
Pag po, meron pa rin sir.
Oo. Masakit. Oo. Yun yung mga dinurugan natin sir.
Sakit pa rin. Ala, hindi kaya. Yun sir, medyo pa rin.